Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kamusta kayong lahat? Good morning! It's October two, two thousand twenty-three. Kagigising ko lang. Uh, it's eight A M in the morning here in the Philippines, guys. Eto, walang magawa. Vlog-vlogan. So, maglalaba kasi ko guys. Kaya kailangan mag-wake up in the morning, kunin ang mga labada, laba-laba tayo guys. Ito ang aking mga labada. Maglalaba ako guys. Laba-laba para hindi tumambak ang mga labahin. Maglaba tayo, di ba? Laba-laba, look at my C R guys. Yan. Para hindi tayo matambakan ng labada, di ba? Kaya maglaba-laba. So, kumusta kayo guys? Okay ba tayo dyan? Hmm, diba? Yan ang aking mga labada guys, oh. Konti na lang kasi nakapaglaba na ako eh. Yung isang araw. Yan, laba yung unan para hindi majontot. Laba-laba tayo guys. It's good morning everyone. So, yan guys, kumusta kayo lahat? Pagbabalik ko sa YouTube, kailangan panoodin nyo lahat ng aking videos para masaya, di ba guys? Lalaba ako kasi para mabango yung kwarto. Para hindi majontot ang kwarto, kailangan maglaba. Enjoy kayo sa videos ko guys, ha. Watch my videos guys. Pwede nyo i-share, i-like. Diba? Para masaya. Six months akong nawala sa YouTube, kaya kailangan mag-upload na mag-upload ng videos. At sayang naman yung kinita ko, hindi ko nakuha kasi nga wala akong upload na videos. Kaya ito, oh, ayan. Kemi-keming, upload, upload ng videos may, para may content. Kasi alam mo naman si YouTube, gusto niya lagi kang may content. Pag hindi ka nag-content, nganganga yung channel mo. Di ba? Kaya kahit ano na lang i-content, content na ng content. So guys, bababa na ako dahil nandun yung washing machine. Doon ako maglalaba sa baba namin. Diba? So ingat kayo guys, keep safe, and thank you very much for watching. Subscribe to my channel and enjoy my videos guys. Thank you very much. Bye. Bye na ako guys. Bye bye. Love you all. Mwah.